Naging presidential consultant for the Department of National Defense. Nasaan na po ang mga kasundaluhan natin ngayon? Dahil marami nagsasabi na kinakailangan magbigay proteksyon ngayon ng ating kasundaluhan sa ating bayan.
Alam mo, tahimik lang sila. Hindi ako pwede din magsalita para sa kanila. Pero alam na alam natin ang mga puso nila, ano kay Tatay Digong talaga.
Oh, well, pero nga po.
Nakakalungkot, nakakalungkot. Umiiyak sila sa tago. They may follow their boss right now, pero sa puso nila, talagang napakasakit sa kanila yung nangyari sa ating Tatay Digong. Alam natin yun, nakikita na natin. Mga kamag-anak din ng mga nandito yun.
Well, anyway, talaga naman po dun sa absentee voting ng militar at kapulisan, eh, talagang overwhelming ang suporta dun sa mga kandidato ni Tatay Digong.
Ay, kita mo na eh.
No? Pero ano po ang tingin niyong pwede maging hudyat para sila ay magprotekta na naman sa mga mamamayan na gaya ng ginawa nila noong 1986 at nung kailan lang ng panahon ni Presidente Erap?
Alam mo, kung sila lang ang masusunod, matagal nang may mangyayari. Pero si Tatay Digong ayaw ng gulo eh. Ayaw niyang baka mamaya may bloodshed. Ayaw niya talaga.